Papunta nga pala kami sa Kalibo para mag-window shopping lang. Sobrang naboboard nga kasi kami sa bahay kasi wala kaming ginagawa at wala kaming pasok sa trabaho. Sobrang tagal na nga rin pala ng video na to, kaso ngayon ko lang talaga na-edit nung naalala ko pa bago pa to magpasko. Sa sobrang dami nga na mga hindi ko pa na-edit na mga video ay hindi ko na maalala kung ano yung pinagagawa ko doon. Sa video nga na to ay makikita mo pa dito yung mga Christmas decoration noong Pasko dito sa Plaza ng Kalibo. At pagkatapos nga namin mag-ikot-ikot sa Plaza ng Kalibo ay pumunta naman kami rito sa Novo para tumingin at mag-window shopping. Yung naalala ko nga dito sa Novo ay yung nabili ko lang dito ay yung maliliit na lagayan ng ulam para sa Pasko. May mga lagayan naman nga kami ng ulam doon sa bahay kaso sobrang lalaki naman kaya bumili na lang ako ng maliliit.
Pinakonsensya pa.
Pupo, pagpupulong. Sinyo tangani.
Asus, taro kadama ni Binbin rin.
<laughs>